Babae raw ang higit na nagmamahal, nagtitiis at nagbibigay ng lahat-lahat. Comment nga kayo mga boss kung agree kayo o mali ako. Babae raw ang mas nagmamahal. Sila yung mas nagbibigay ng oras, atensyon at malambing kaysa sa aming mga lalaki. Babae ang mas umiintindi kahit minsan sobrang toxic na. Pinipilit pa rin nilang umunawa at kumapit. Babae ang mas matatag, naghahabol at mas matindi magtiis. Kahit alam naman nilang binitawan na sila ay patuloy pa rin silang kumakapit, nananatili kahit hindi sila ang pinili. Babae raw ang mas marupok. Kaunting suyo, yakap o I love you mo lang ay marupok na naman iyan. Tupakin nga lang kaya kailangan mo lang magtiyaga talaga. Kahit papaulit-ulit mong niloloko iyan, paulit-ulit ka ring patatawarin hanggang sa maubos siya at matauhan na lang bigla. Babae ang mas nasasaktan, grabe umiyak. Emotional sila. Walang gabi na hindi niyan iisipin kung anong mali sa kanya at laging nagtatanong kung paano magiging sapat sa taong mahal nila. Pero ang totoo, deserve naman talaga nilang mahalin ng tama. Babae ang mas matagal mag-move on. Minsan kahit taon na ang lumipas, yung sakit ng kahapon nasa puso pa nila. Taon na ang lumipas pero yung sakit, sariwang-sariwa pa. Hindi ganon kadali para sa kanilang kalimutan yung lalaking lubos nilang minahal. Pero tandaan mo ito, halos palagi kong sinasabi ito sa inyo mga boss, na sa oras o araw na dumating yung point na ang babae ay sumuko, napagod at nawala ng gana, kahit anong gawin mo, hindi na kahit kailan babalik pa yan. Kahit mahal ka pa, suyuin mo pa o magmakaawa ka. Dahil bago sila sumuko, umunawa muna, nagtiyaga at nagtiis iyan, but once na okay na, tapos na talaga. Wala ka nang maibabalik pa. Mawawalan na siya ng pagtingin dahil handa na siyang talikuran ka. Tandaan mo yan. God bless. Babae raw ang higit na nagmamahal, nagtitiis at nagbibigay ng lahat-lahat.